Kapag talaga bigla ang lakad, mas natutuloy. Kaya naman for today's video, eto at nagluto kami ng pork Shanghai, inihaw na tulingan, gumawa ng salad dito sa tabing dagat at samahan na rin kami sa aming biglaang gala.
Hello!
Night before, bago nga kami magkayaya na magdagat, eh meron nga pala kaming ginanap na Christian Youth Cycle Concert o gawain ng mga kabataan namin sa church. Bawat kabataan ng lokal ng Church of Christ dito sa aming lugar ay nag-perform at isa na nga doon yung mga kabataan namin sa church. Habang nag-perform din nga sila, masaya akong nanonood kako, parang kailan lang talaga ang panahon, dati-rati ng mga panahong kabataan pa namin, isa din talaga ako sa nag-perform sa mga ganyan. At ayun nga, pagkatapos na pagkatapos nila mag-perform, ay bigla rin nga kami nagkayaya na magdagat bilang treat nga raw sa mga kabataan sa pagod nila. Ay kako ay go dahil talaga namang binabalak nga namin na magdagat dahil gustong gusto kong iligo sa dagat yung mga bata. At sa madaling sabi nga, kahit puyat-puyat mga kami diyan ay maaga din talaga kaming gumising para matuloy nga itong aming biglaang yayaan na magdagat. Iba talaga ang power ng biglaan, talaga namang natutuloy kahit walang kaplano-plano. Kaya't ayan, eto nga at pagkarating na pagkarating namin dito sa Tagumpay Beach Resort ay kumain na nga pala kami ng almusal muna. May kanya-kanya din kaming almusal na baon diyan, tapos etong dalawang bata ko ay talaga namang excited na agad magligo ng dagat. Maigi na rin nga lamang at pagkarating namin dito ay maganda ang sikat ng araw, kaya't ayan, hinayaan ko na rin nga kaagad silang magligo at tamang-tama naman nga kako yan para sa kanilang ubo at sipon. Nung nakaraang buwan galing na rin nga pala kami dito at sobrang nagandahan talaga ako dito sa lugar na ito, kaya naman naisipan ko na dito na nga lamang sila yayain. Wala ding entrance fee dito at tanging cottage nga lamang yung binayaran namin. At ayan, nagmuni-muni lang kami ni Tutoy, tapos eto nga si nanay at yung mga kasamahan namin ay nag-umpisa na magbalot ng Shanghai. Dahil nga biglaan itong lakad namin ito ay wala nga kaming mga niluto at naisipan ko nga na dito na nga lamang kami magluto ng Shanghai na aming kakainin para sa pananghalian namin. Mahigit 1 kilo nga pala itong Shanghai namin ngayon at itong biyanan ko nga pala ang nagmix niyan dahil siya naman yung bihasa at ayan, tulong-tulong na rin nga lamang kami sa pagbabalot. Halos wala pa nga kalahating kilo yung nababalot pero sobrang dami na naming nagawang Shanghai, kaya't eto at kako mag-aumpisa na nga ni ako magprito. Dinala ko nga itong bago naming lutuan at kako saktong-sakto talaga ito kapag ganitong mga beach trip na pwedeng-pwede kami magluto kahit nandito nga sa tabing dagat. Gustong gusto ko talaga nagaluto sa mga ganitong klaseng lugar, tapos mas masarap din naman talagang kumain ng pagkain kapag bagong luto at mainit-init pa, lalo pa kapag Shanghai. Maya-maya pa nga eto at hindi talaga masabi ang panahon. Kanina napakaganda ng sikat ng araw, tapos eto naman maya-maya bigla na nga bumuhos ang napakalakas na ulan. Kaya't eto at dali-dali nga kaming lumipat dito sa may waiting shed at dito na rin nga namin tinuloy yung aming mga prituhin. Kapag ganito pa namang maulan, talagang napakasarap kumain, lalo tuloy ako natatakam dito sa aming inalutong Shanghai. At eto naman nga po yung aking pangalawang kapatid, ang inyong titang ina. Siya naman nga pala nag-ihaw-ihaw dito nitong isang malaking isdang tulingan at yung ilang pirasong tilapia.
Habang abalang-abala nga kami sa pagluluto-luto namin dito, eto naman yung dalawang bata at nagapakaabala din sa kanilang ina pagkalikutan. Kako ay talaga naman kaya pala nabintog ang tiyan ni Bernice ay inabombahan. Pag sa mga garin ng kalikutan ay nagkakasundo nga itong magkapatid na ito. At ayan, medyo matagal-tagal nga na itong ihawin, kaya naman halinhanan nga dito itong mga boyfriend ng mga kapatid ko. At maya-maya pa ay tumila naman na nga ang malakas na ulan, kaya naman sabi ko ay bumalik na nga kami dito sa pwesto namin ng pagluluto para maganda naman yung view ng aking likod. Nanawa naman nga kaagad sa unang pinagkakaabalahan itong mga anak ko, kaya naman eto at kay mali-mali nga din sa aking pagluluto. Bukod nga dun sa pork Shanghai naming niluluto ay nagaluto din nga pala kami nitong hotdog rolls. Masarap din nga raw aring meriendahin lalo pa pagkatapos magligo ng dagat. Pinapatas ko na rin nga muna din sa kapatid kong si Tano at nang kakoy maayos-ayos naman at malinis yung itsura. At ayan, dahil talagang ako'y nagugutom na at natatakam na kahit medyo mainit-init pa nga itong Shanghai, talaga namang inunahan ko na. Eto talaga yung kahit magkanda paso-paso na yung nguso ko basta makatikim ng Shanghai sa sobrang sarap baga naman talaga. Bigla ako naalibadbad nung napaso yung nguso ko, mga mare, kaya't eto at napasunscreen na nga muna ako nitong U-Glow Babe. Medyo mainit na rin nga dito kaya't nag-oily na rin nga itong mukha ko, kaya naman para kahit papaano may panlaban tayo at protection sa init ng araw, ayan nga at ako'y nag-sunscreen. Huling nakasalang na rin nga itong mga niluluto namin ngayon at eto na sobrang dami naming nalutong pork Shanghai at paniguradong makakarami kami ng kain ngayon.
Wow!
At eto naman nga po pala yung mga inaihaw-ihaw na rin mga kapatid ko at kako ay malapit na wari itong masunog. At para naman nga doon sa panghimagas namin, eto at may dala din nga pala kami nitong isang lata ng fruit cocktail at dito ko na nga lamang pinaghalo. Naglagay nga lamang ako dito ng condensed milk at saka ng all-purpose creamer, tapos yelo at ayan, pinaghalo-halo ko nga lamang at eto na ang aming pampalamig. Pasado alas 12 na rin nga ito nung makatapos kami sa paghahanda at ayan, pagkayaring pagkayari ay naghain na rin kami kaagad para makakain. Siyempre, bago tayo kumain ay huwag natin kakalimutang manalangin. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain po tayo din mga mare. Abay, akala ko nga din sa mga kasamahan ko yung unang target nila yung lumpia, pero nagkakamali pala ako at ito palang aming salad. Sabi ko nga sa kanila, ipanghimagas namin na rin, eh bakit kako ito ang kanilang unang inupakan? Iba rin talaga ang sarap ng pagkain pagkatapos maligo ng dagat. Ayan nga yung mga kasamahan ko, talaga namang basang sisiw na at kaninang-kanina pa nga ni sa pagliligo sa dagat. Kanina pa rin nga raw sila gutom na gutom kaya pamihadong mauubos daw itong Shanghai sa amin. Sarap na sarap din nga kami dun sa inihaw na tulingan na sinawsaw namin sa toyo, kamatis at saka sibuyas. Eto talaga yung mga pagkain na napakasarap kainin kapag ganitong nasa tabing dagat. Talaga namang sobrang sulit ang sarap ng kain namin diyan at talagang busog na busog kaming lahat.
Init!
Hello! Say hello! At pagkatapos nga naming mananghalian, eto nga at nagtambay-tambay kami dito sa may tabi ng dagat, nagmuni-muni at hinayaan nga namin na maligo yung ibang kabataan at etong aming dalawang batuta. Maigi na rin nga lamang talaga at gumanda na ang panahon, uminit na uli, kaya mas na-enjoy nga namin itong dagat. Sobrang ganda, napakabughaw ng kalangitan at talaga namang napakapayapa ng paligid. Kaya naman, yun lang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. God bless.